So, ngayon guys, ang gagawin ko is magluluto ko ng hapunan ng aking among lalaki. So, ang pagkain niya is yung brown na harina. Yan yung uh, hapunan niya talaga palagi. Kasi matanda na siya. Ang sabi nila is ninety-two years old na yung matandang lalaki. At saka hirap na din siyang kumain kasi hindi na maayos yung mga ngipin niya.
I feel something familiar.
So, ito yung pinaka paborito niyang pagkain tuwing hapunan.
I can't remember where we met before.
So, ang pagkain na to ay ito ay tinatawag na margoug.
Another me is flying round.
Ang may sahog sana tong karne, kaso lang yung matandang lalaki ayaw niya ng may sahog na karne.
Told me that it's gold free.
So, yan lang ang ingredients niya sa pagkain niya na to.
I wanna touch everything.
So, ito na, igigisa lang natin yung ano, yung bawang, sibuyas at saka kamatis. Tapos, uh, timplahan ng mga seasonings nila, yung mga Arabic herbs. Yun ang mga panimpla niya. Sa margoug kasi dapat may mga ingre-, uh, may mga sahog siyang mga gulay, karne, para mas lalo siyang masarap. Pero dito sa tatay ko is ayaw niya ng ganun.
I feel something familiar.
Gusto niya lang ng ganito kasimple. Kasi matanda na siya, siguro wala na yung mga panlasa niya, ganun.
I can't remember where we met before.
So, ganyan na lang ginagawa. Sa limang taon ko dito, yan yung palaging kinakain niya.
Another me is flying round.
Tuwing hapunan talaga yan.
I told me that it's gold free. I wanna touch everything.
So, ito na, maglalagay na tayo ng mga seasonings. Una, nilagyan ko ng uh, tomato paste. Kunti lang, kasi ayaw niya ng maraming tomato paste kasi umaasim daw. Tapos asin, yan, lalagyan ko rin ng asin para may lasa din. At saka yan, yan yung Arabic uh, seasonings.
I feel something familiar.
Tsaka yan, yan yung ano, kamon.
I can't remember where we met before.
Oh, come on. <laughs> At saka yan, turmeric powder. Konti lang.
Another me is flying round.
So, ganun lang siya kadali guys. Tapos, nilalagyan ko na yan ng tubig na mainit para yan na yung ano, ipangluto niya sa harina.
I told me that it's gold free. I wanna touch everything.
So ngayon, ipakita ko sa inyo yung kung paano ko ginawa yung harina. Yan yung brown na harina. Kung kayo ay pupunta sa Middle East, makilala nyo yan, yung harina na yan na brown. Yan yung uh, parang organic na harina dito na lagi nilang ginagamit para sa pagkain, gaya ng uh, nitong margoug. Yan. Ganyan lang ginagawa ko. Tubig lang, tsaka yung harina. Kumbaga, gawin siyang dough na medyo ano siya, basa.
I feel something familiar.
Takpan, tapos lagay sa ref.
I can't remember where we met before.
Tapos, pagkatapos ng thirty minutes na nilagay mo siya sa ref, is ito nang gagawin.
Another me is flying around.
Next na gagawin, bilog-bilugin lang siya.
Told me that is gold free.
Ayan. Kaya meron akong isa pang plato.
I wanna touch everything.
Binanlawan ko konti. Tapos ayan, bilog-bilugin na yan mamaya. Makikita nyo kung paano ko binilog siya. So, ganyan lang siya kadali. Pagkatapos niya mabilog lahat, i-rest mo naman siya ulit ng thirty minutes. Kahit sa kusina mo lang siya ilagay. So, pagkatapos ng thirty minutes, ito na ang gagawin ko. Lalaparin ko siya dyan sa may pula na plato na malaki. Lalaparin ko siya ng pabilog. So, ganyan lang siya. Uh, makikita niyo dyan kung paano ko ginawa.
I feel something familiar.
<laughs> Tinawag ako dito ng matandang lalaki, kaya nagyaw-yaw ako dito.
I can't remember where we met before.
<laughs> Nakakainis kasi yung matandang lalaki, tawag ng tawag eh. Kaya pasensya na.
Another me is flying around. I told me that is gold free. I wanna touch everything.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey!
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh, yeah.